Yung truck na maghahakot talaga. Ayan. Hakot, hakot, hakot. Ayan. Ayan na po yung naghahakot na truck. Ayan guys. So isang, isang sasakyan yan guys. Ayan. Eh, ano lang naman din eh. Ayan, bye! Bye-bye po!
Tanganin yata sa jeep ko, ah, hindi.
Hi guys! Diyos ko, nakakapagod. Pero kakayanin. Kailan kaya darating ang lalaki sa buhay ko? Charis! Good morning everyone! Oh, as time is six A M in the morning. So, ayan, ayan. Oh, <clears throat> inaantok pa ako guys. Gusto ko na mat- maligo kaso walang tubig. Oh my God. This is it, pansit. Sino kaya ang kayakap ko sa February? Wala, di ba? Sana all. Sana all sa mga mayroong kalab love team, kalab ones, kaputukan. Tres! <laughs> Ako walang puputok sa ako. Oh my God! My God!
Hindi, ito muna para sa ano, ito.
Lag mo ako.
Yan, yung isa na yan dyan.
Eh.
Ito dito to? Patong-patong kasi ng ano eh.
Oh baby, I...
Doon, doon dito, kaya dito.
Ayan guys. So dami. Paalis na yung ano namin, stock namin. Ayan. Ito na yung araw na hakutin ang gamit. <clears throat> Ayan.
Yan, sige. Bagal pa rin.
Yan guys, hakutin na.
Bigat eh.
Ito yung truck guys na maghahakot. Yan.
Okay, dito ah.
Ano, may naipit na five K.
Mabangga, mabangga!
Nawala si Sir ng five K.
Kailan? Ah.
Yan guys.
Tagilid daw. Tagilid.
Easy lang, easy, easy lang. Nasaan na yung ano? I-plastic-plastic ko na to, no? No, plastic-plastic ko, no? Ako na, ako na mag-ano. Ako na bahala dyan, mag-plastic-plastic. Yung truck na maghahakot talaga. Ayan. Hakot, hakot, hakot. Ayan. Ayan na po yung naghahakot na truck. Ayan guys. So isang, isang sasakyan yan guys. Ayan. Eh ano lang naman din eh. Ayan, bye. Bye-bye po.
Langanin yata sa jeep ko, ah, hindi.
Guys, ito na yung uh, itsura ng bahay ngayon na wala ng laman. So, ayan. Malinis na pero marami pa rin ano, kalat. Ayan. Ito na ngayon yung natambak kanina. So, nililinis na lang guys kasi uh, para malinis na siya. Ayan. Ito na yung ano, uh, natapos na. Pero marami pa. Half pa lang yung nagawa. Half pa lang yung natanggal. So, tuloy-tuloy na lang siguro. By Thursday, ay Tuesday daw, ay ma mahahakot na lahat. So, yan. Yan guys ang update ng ating uh, paglilipat. Ang hirap palang maglipat guys. Sa totoo lang. Ayan. Marami pa. Ayan guys. Ayan. Madami pa guys. Ayan.
So, ang kalat ng paligid. Ang daming basura. Ayan. Ayan, guys. Ayan. <clears throat> Ayan. Ang hirap maglipat, guys. Ang pagod. Ayan.